Magandang araw mga bata! Narito na ang ating aralin sa GMRC Week 5, Day 2. Ngayon, naalala niyo pa ba ang batang ito? Yan. So, ano ang nakikita niyo sa larawan? Siya ay nagdarasal. So, ano ang katangian ng isang batang nagdarasal? Kagaya ng nasa larawan. Siya ay madasalin. Mahusay mga bata. So ngayon, magbasa tayo. Muli nating bigkasin ang tula na binasa natin nung nakaraang aralin. Ulitin niyo ang aking sasabihin upang matandaan niyo ang tula. Ang Batang Madasalin. Kayo nga. Ang batang madasalin, nagiging matulungin. Kayo nga. Ang batang madasalin, nagiging malikhain. Ang batang madasalin, nagiging masunurin. Ang batang madasalin, nagiging maunawain. Ang batang madasalin, nagiging matiisin. So ayan, magaling mga bata, narito yung mga karakter o katangian kapag tayo ay laging nagdadasal. Nagiging matulungin kahit sa matanda, ha? Malikhain, masunurin, maunawain at nadagdagan ng isa, matiisin. So kung lahat ng ito ay nais yung maging katangian, so lagi tayong magdarasal. So ngayon, ayan, ito nasagutan na natin kanina. Ano ang mga katangian o ugali ng batang madasalin? So naisa-isa na natin yung kanina. Malikhain, masunurin, masayahin, maunawain, matiisin. Yan. So ano ang kahalagahan sa iyo bilang bata ng pagiging madasalin? So mahalaga ito kasi napapalapit tayo sa Diyos. At pag tayo ay napapalapit sa Diyos, mas nagiging mabuting tao tayo. So, eto ang mga sariling paraan sa pananalangin na magpapabuti sa ating ugali. So, suriin mabuti ang mga larawan at sagutin ang sumusunod na tanong. O, tingnan niyo yung mga picture dito. Anong napapansin niyo? So, alin sa mga larawan ang paraan na ginagawa ninyo ng pananalangin? So, iba-iba kasi tayo ng paraan ng pananalangin, lalo na kung may ginagawang ibang paraan yung nakasanayan ng inyong relihiyon na gawin, no? Ayan, kagaya nito. Yan, mga usually nagawa nito mga Islam. Meron namang mga pwedeng nakatayo habang nagdarasal, di ba? Sa classroom, nakatayo kayo habang nagdarasal. Sa simbahan, madalas nakaluhod. O halimbawa, kayo ay matutulog na. O yan, madalas ganito yung posisyon nyo. O kaya, meron namang ganito talaga yung posisyon ng mga relihiyon habang sila ay nagdarasal. Parang nagme-meditate sila. O yan, iba-iba ang paraan ng ating pagdarasal. Pero ang mahalaga, sabi ko nga dun sa ating unang aralin, ito ay galing sa ating puso, taimtim. Dapat lahat tayo ganong magdasal. Yun, kahit iba-iba ang posisyon ng pagdarasal natin. So sa araw na ito, inaasahang maiisa-isa ninyo ang sariling paraan ng pananalangin at may ugnay na ang sariling paraan ng pananalangin ay nakatutulong sa pagpapabuti ng ugali upang malinang ang pagiging madasalin. So basahin niyo ang mga sumusunod: taimtim, madasalin, o kagaya ng nasa larawan, taimtim silang nagdarasal, galing sa puso, hindi nagloloko, hindi nagjo-joke, hindi naglalaro. Nakapikit, o kagaya ng nandito, nakapikit, nakaluhod, yan, ito, nakaluhod, nakadapa, kagaya nito. So, tandaan na ang panalangin ay may kaugnayan at nakakatulong sa paglinang ng pag-uugali. Kasi nga, kapag di ba tayo ay nananalangin, nag-aakit tayo ng good spirit. Maraming angels ang sumusurround or lumiligid sa atin kasi natutuwa sila sa mga bata o tao na nanalangin. At kapag tayo nananalangin, umaalis yung mga devil. Yan, yung mga bad spirit kasi ayaw nilang nakakarinig ng panalangin. Pero may mga panalangin na hindi para sa Diyos. Ano yung mga panalangin na yun? Halimbawa, may kaaway ka. Gusto mo, nanalangin ka, sana po madapa siya. So, hindi yun panalangin para sa Diyos. Ang kinakausap mo doon dahil hindi maganda yung panalangin mo, so yung devil yun. So, wag na wag kayong mananalangin doon dahil mas lumalakas siya at natutuwa siya. Kaya dapat mabuti lagi ang ating pinapanalangin. Kasi kapag mabuti, ang intensyon natin na kausapin ay ang Diyos. So, eto, alam ba ninyo na may iba't ibang paraan nga ng panalangin? So, uulitin ko, narito yon. Maaari kayong nakapikit, nakaluhod, nakadapa, pero dapat lahat tayo taimtim na nagdarasal. So, sino sa inyo ang nananalangin ng nakapikit? Ayan. O, sino naman sa inyo ang nakaluhod?
Meron ba sa inyong mga nakadapa habang nagdarasal at taimtim na nananalangin? So, yan. So, iba't ibang paraan ng ating pagdarasal. So, may iba't ibang paraan ng panalangin. Kagaya ninyo, kayo ay may iba't ibang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos, kay Allah o sa dakilang lumikha. So, kahit ano pa yung tawag natin, iisa lang ang ating Diyos. At ang mahalaga ay gumagawa tayo ng mabuti. Kasi kapag ang tinuturo ng relihiyon ninyo ay hindi maganda, ibig sabihin hindi yan tungkol sa Diyos. No, dapat kahit iba-iba ang ating relihiyon, tayo ay nagmamahalan, hindi tayo naninira ng ibang tao. So, paano ka nakikipag-usap sa Diyos, kay Allah o sa dakilang lumikha? Nakikipag-usap tayo sa pamamagitan ng panalangin. Kagaya nga ng sinabi ko noon, kahit hindi natin siya nakikita, kahit hindi natin siya naririnig, pero nararamdaman natin na nandyan siya, no? Lalo na kung may matindi tayong problema. O kaya biglang may dumating na blessing sa atin na hindi natin ine-expect na mas maganda kaysa dun sa hinihingi natin. At saka, mga bata, hindi lahat ng ating pinapanalangin ay sinasagot ng Diyos. Kasi merong bakit po o huwag kayong magagalit kapag ganon. Ibig sabihin, baka hindi yun pwede sa'yo. O kaya baka makakasama yun sa'yo. Merong bagay na mas makakabuti sa'yo at yun yung ibibigay niya sa'yo. Kaya huwag natin ipipilit, no? Yan. So ngayon, naalala niyo pa ba sila? O yan, si Ken at si Karen. Si Ken at si Karen ang dalawang batang madasalin. So, di ba sa kanilang pagiging madasalin sila ay naging mabuting bata. Yun. So, ano ang laman ng panalangin ni Ken? O, di ba gusto niya, di ba maging guro paglaki niya? So, sabi ng nanay niya, manalangin ka. O, habang siya'y lagi nananalangin, later on, naging mabuti ang kanyang ugali at nahawaan niya si Karen. O si Karen, ginaya si Ken at pareho na silang naging madasalin at na-develop ang pagiging mabuting bata nila. Yan. So, eto yung mga paraan ng pananalangin nila Ken at Karen. Nakapikit ang mata, nakayuko ang ulo, nakaluhod, taimtim na nanalangin at araw-araw nananalangin. Kaya mga bata, araw-araw tayong mananalangin. So, mahalaga ang panalangin. Yan, kasi meron niyang parang magic, no? Hindi yung black magic, pero yung parang hindi ka makapaniwala na nangyari yun. Kasi makapangyarihan ang panalangin. It's so yun, that is the right term. Powerful siya. Powerful. Napaka makapangyarihan ng panalangin o prayer.
So, mga naitulong kay Ken at Karen sa pagpapabuti ng ugali. Ito, si Ken at si Karen ay naging matulungin, mabait, magalang, masayahin, disiplinado at masunurin. So, ibig sabihin mga bata, kapag tayo ay laging ganito, bumubukas yung pintuan natin papunta sa langit. Hindi naman ibig sabihin na nakukunin na kayo, no? Pero inihahanda nyo na yung sarili nyo. May nakapagsabi nga sa akin na tayo daw ay merong mansyon sa tahanan ng Panginoon. So, mabubuo yung mansyon na yon kapag tayo ay gumagawa ng mabuti sa ating kapwa at sa ating kapaligiran. Okay? Halimbawa, kunwari, may nakita kang kalat, kahit hindi sa'yo, dinampot mo. So, ibig sabihin, parang habang nadadagdagan o nabubuo paunti-unti yung mansyon natin sa langit kapag tayo ay gumagawa ng mabuti. So, kaya mas maraming mabuting nagagawa, mas mabilis mabuo ang ating mansyon sa langit. So, pero pag masama ang ating ginagawa, malamang dun sa baba nabubuo yung bahay nyo. Okay? So, kaya ugaliin natin laging gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Kasi ang kakampi natin, kahit na tayo inaapi ng ibang tao, huwag kayong gaganti, ipanalangin nyo na lang sila sa Panginoon. Kasi tinutukso kayo no ng devil. Yan. So, makinig sa comics na babasahin ko. Habang recess ay nag-uusap ang magkakaklase o magkakamag-aral na sina Liz, Ron, May at John. Napakaganda ng ating aralin kanina sa GMRC tungkol sa sariling paraan ng pananalangin, hindi ba, Ron? Oo nga. Ako bilang Muslim ay palagi kaming nananalangin at nagpapasalamat kay Allah. Kami naman bilang Kristiyano ay nakatayo ng maayos, nakapikit at taimtim na sinasabi ang laman ng aming mga puso. Kami rin, sa simbahan, kami ay nakaluhod at nagdarasal. Iba-iba man tayo ng paraan, ay mabuti na marunong tayong makipag-usap sa Diyos, kay Allah o sa dakilang lumikha. Naku, ang bilis ng oras. Tayo nang maghanda para sa pag-aaral ng susunod nating aralin sa makabansa. At pumasok na ang mga bata sa kanilang silid-aralan. So, ano-ano ang mga paraan ng pananalangin ni Ron, May at John? So, iba-iba, di ba sila? O yan, meron nakadapa, nakaluhod, nakapikit. So, pero hindi nila pinagtatawanan ng isa't isa. O, kayo ba? Ano nga? Sabihin niyo nga ulit sa akin kung anong paraan ng inyong pananalangin?
Ayan, kahit ano pa yan ang mahalaga, taimtim galing sa puso at hindi tayo nagjo-joke o nagbibiro sa Panginoon. At saka mabuti ang ating panalangin. Hindi lang dapat para sa sarili natin, kundi ang magandang panalangin ay para sa nakakarami. Yan, hindi ka lagi mananalangin ng laruan, hindi dapat ganun, no? O, panalangin lagi natin, maging mabuting bata po ako, maging malusog po ako, ang aking pamilya, gabayan niyo po ang aking mga magulang, yan. Pwede niyo rin ipanalangin ang bansa natin, no, ang Pilipinas, para maging maayos tayo, para sa paglaki niyo, ayan. So, may magandang kinabukasan, may magandang Pilipinas na nag-aabang sa inyo. Kasi ang panalangin daw ng isang bata ay malakas. Kaya, ayan, lagi kayong magdarasal. So, tandaan na ang sariling paraan ng pananalangin na laging ginagawa ay naglilinang sa pagiging madasalin. Kapag kayo nagiging madasalin, napapalapit kayo sa Diyos at mas nagiging mabuti kayong tao. Naihahanda natin ang ating sarili pagdating ng araw, pagharap natin sa Diyos, tayo ay ready na na pumasok sa kanyang kaharian. So, makinig ng mabuti sa bawat pangungusap na aking babasahin. So, iguhit ang masayang mukha o sabihin niyo na lang ang masayang mukha kung tama at malungkot kung hindi. Mahalaga para kay Ken ang sariling panalangin upang malinang ang pagiging madasalin. Happy or sad? Uulitin ko. Mahalaga para kay Ken ang sariling panalangin upang malinang ang pagiging madasalin. Okay, so ito ay happy face. Binibiro ni Max o dinojoke niya ang mga sinasabi at hindi galing sa puso o taos-puso ang kanyang pagdarasal. Ibig sabihin, hindi taimtim ang kanyang pagdarasal. Okay, syempre ito ay sad face. Nakapikit at taimtim na nanalangin si Liz kaya matatag ang kanyang pag-asa sa buhay. O yan, ibig sabihin ng matatag ang pag-asa, ibig sabihin kahit may problema ka, naniniwala kang malalampasan mo to at hindi ka laging nalulungkot. O yan ay happy face. Naglalaro si Ben habang nananalangin at hindi inuunawa ang sinasabi ng nangunguna sa panalangin. O yan, naglalaro daw si Ben habang nagdadasal. So ito ay sad face. Mali yan. Nakaluhod na nagdarasal si John at nagpapasalamat sa mga biyayang kanyang natatanggap. Okay, ito ay happy face. O yan, hindi lang tayo nagdarasal para humingi. Dapat nagpapasalamat din tayo at humihingi tayo ng tawad. Yan, nawa ay may natutunan kayo, laging isa puso, isa isip na magdarasal tayo araw-araw. Maililigtas tayo ng ating panalangin. Hanggang sa muli, paalam!